Naisip mo na ba kung ano talaga ang ibig sabihin ng sumunod kay Jesus? Ito ay isang tanong na humuhubog sa ating buong pagkatao. Sa Biblia, binibigyan tayo ni Jesus ng napakalinaw at makapangyariwang sagot na dapat nating bigyang pansin. Mateo Kabanata 7, Talata 21. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, "Panginoon, Panginoon," ay papasok sa kaharian ng langit. Ang pahayag na ito ay maaring nakakagulat sa una. Hinahamon tayo nito na tingnan ng mas malalim ang ating pananampalataya. Sinasabi nito sa atin na ang ating paglalakbay kasama ng Diyos ay higit pa sa mga salitang sinasabi natin o sa mga pangalan na ginagamit natin para sa Kanya. Ito ay tungkol sa kalagayan ng ating puso at sa direksyon ng ating buhay. Ang turo na ito mula kay Jesus ay isang pangunahing katotohanan para sa bawat mananampalataya. Ito ay isang banal na paanyaya upang suriin ang ating sariling buhay. Sinabi lang ba natin ang mga tamang bagay o tunay ba tayong nabubuhay para sa Diyos? Napakahalaga ng pagkakaiba. Madaling dumalo sa simbahan, umawit ng mga papuri at tawagin pa si Jesus na ating Panginoon. Maganda ang mga ito, ngunit simula pa lang ang mga ito. May hinahanap ang Diyos na mas malalim. Naghahanap siya ng pananampalataya na nag-ugat sa ating mga puso at nagsimulang baguhin tayo mula sa loob palabas. Nais niya ng isang relasyon na higit pa sa simpleng pagpapahayag ng bibig at nagiging isang buhay na may layunin. Isipin mo ang pagtatayo ng bahay. Hindi mo lang pag-uusapan ang pagtatayo nito. Kukunin mo ang mga materyales at sisimulan ang paglalagay ng pundasyon, piraso-piraso. Ang iyong pananampalataya ay parang bahay na iyon. Ang iyong mga salita ay ang plano, ngunit ang iyong mga gawa ay ang mga ladrilyo at semento na nagpapatotoo nito. Sinasabi sa atin ni Jesus na ang pananampalataya na umiiral lamang sa mga salita ay parang isang blueprint na hindi kailanman naitayo. Ito ay isang ideya na walang laman. Ang tunay at nakakaligtas na pananampalataya ay isang pananampalataya na nagbibigay inspirasyon sa atin upang kumilos. Nagtutulak ito sa atin na kunin ang ating mga kasangkapan, pag-ibig, kabaitan, pagpapatawad, pagsunod at simulan ang pagtatayo ng isang buhay na nagpaparangal sa Diyos sa lahat ng paraan, hindi lang tuwing linggo. Ang kaharian ng langit ay hindi premyo para sa mga nakapagbibigkas ng pinakamagaling na panalangin o gumagamit ng tamang bokabularyo ng Kristiyano. Ito ay tahanan para sa mga taong ang puso ay kaayon ng puso ng Ama. Kapag nagsasalita si Jesus tungkol sa pagpasok sa kaharian, nagsasalita siya tungkol sa isang buhay na isinabuhay sa pakikipagtulungan sa Diyos. Naghahanap siya ng mga tao na hindi lamang kinikilala siya bilang Panginoon sa kanilang mga labi, kundi sumusunod din sa kanyang pagkapanginoon sa kanilang buhay. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng pagiging tagahanga at pagiging tagasunod. Ang tagahanga ay nagpapalakpak mula sa gilid, ngunit ang tagasunod ay pumapasok sa laro at sumasali, natuon sa koponan at sa coach.
Kaya, kung ang pagsasabing Panginoon, Panginoon ay hindi ang kumpletong larawan, ano ang kulang? Binibigyan tayo ni Jesus ng sagot. Nagpatuloy siya, kundi ang gumagawa lamang ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ito ang susi. Ang pagsunod ay ang wika ng pag-ibig na pinakamahusay na naunawaan ng Diyos. Ang paggawa ng kalooban ng Ama ay kung paano natin ipinapakita na ang ating pananampalataya ay totoo at na ang ating pag-ibig sa Kanya ay tunay. Ito ang ebidensya na tunay nating isinuko ang ating buhay sa Kanya. Ang iyong mga gawa ay nagiging patunay ng pagbabagong nangyari sa loob ng iyong puso. Sila ang bunga na lumalago mula sa binhi ng pananampalataya. Isipin mo ito sa ganitong paraan. Kapag tunay mong mahal at iginagalang ang isang tao, ang iyong mga magulang, isang guro o isang tagapayo, ipinakikita mo ito sa pamamagitan ng iyong mga gawa. Pinakikinggan mo ang kanilang payo. Sinusubukan mong gawin ang lahat ng iyong makakaya upang sundin ang kanilang mga tagubilin. Ginagawa mo ang mga bagay na alam mong magpapasaya at magpapalaki ng kanilang loob. Ang ating relasyon sa Diyos Ama ay gumagana sa parehong paraan, ngunit sa isang mas malalim at mas espiritual na antas. Ang ating pagsunod sa kanyang kalooban ay ang ating pinakamataas na pagpapahayag ng pag-ibig at pagtitiwala. Ipinapakita nito na naniniwala tayo na ang kanyang paraan ang pinakamahusay na paraan kahit na mahirap at na pinahalagahan natin ang kanyang mga naisin higit sa ating sariling pansamantalang damdamin o makamundong ambisyon. Ang konseptong ito ay hindi lamang isang mungkahi. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kung ano ang ibig sabihin na maging isang Kristiyano. Ang pagsunod sa Diyos ay kung paano tayo nakikilahok sa kanyang plano para sa ating buhay at para sa mundo. Bawat gawa ng kabaitan, bawat sandali ng pagpapatawad, bawat pagpili na gawin ang tama sa halip na ang madali ay isang hakbang ng pagsunod. Ito ay ang pagsasabuhay ng Ebanghelyo sa isang konkretong paraan. Ipinapakita nito sa mundo sa paligid natin kung ano ang hitsura ng pag-ibig ng Diyos sa pagkilos. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng ating mga gawa. Hindi sila ang nagliligtas sa atin, tanging biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya ang makakagawa niyan. Ngunit sila ang hindi maikailang ebidensya na tayo ay naligtas. Kaya, ang pagpasok sa kaharian ng langit ay tungkol sa isang buhay ng aktibong pakikipagtulungan sa Diyos. Ito ay tungkol sa pagpapantay ng ating kalooban sa Kanya. Hindi ito nangangahulugan na tayo ay magiging perpekto. Lahat tayo ay madarapa at magkakamali. Ngunit ang direksyon ng ating buhay ay dapat na isa ng patuloy na pagsisikap na malaman at gawin ang kalooban ng Diyos. Ito ay isang paglalakbay ng pagiging mas katulad ni Jesus araw-araw.
Ito ay tungkol sa paggising tuwing umaga at pagtatanong, "Ama, ano ang iyong kalooban para sa akin ngayon?" At pagkatapos ay magkaroon ng lakas ng loob at pananampalataya na sumunod kung saan siya namumuno, alam na ang kanyang landas ay laging humahantong sa tunay na buhay at layunin. Patuloy na pinapatibay ng Biblia ang makapangyarihang mensaheng ito. Nagtanong si Jesus ng isang matalim na tanong sa Lucas, Kabanata 6, talata 46. "Bakit ninyo ako tinatawag, Panginoon, Panginoon, at hindi niyo ginagawa ang sinasabi ko?" Ito ang parehong ideya na ipinakita sa ibang paraan. Itinuturo niya ang pagkakasalungatan ng pag-angkin sa kanya bilang pinuno ng iyong buhay habang binabalewala ang kanyang mga tagubilin. Ito ay parang may kapitan ng koponan, ngunit tumatangging maglaro ayon sa kanyang estratehiya. Ang autoridad ng isang kapitan ay kinikilala kapag sinusunod ng koponan ang kanyang pamumuno. Sa parehong paraan, ang ating pagkilala kay Jesus bilang Panginoon ay pinapatunayan kapag nagsisikap tayong mamuhay ayon sa kanyang mga turo at utos. Napakahusay na ipinahayag ni Apostol Santiago ang puntong ito. Sa Santiago Kabanata 1, talata 22, sumulat siya, "Huwag lamang kayong makinig sa salita, at sa gayo'y dayain ninyo ang inyong sarili. Gawin ninyo ang sinasabi nito." Nagbabala si Santiago sa atin tungkol sa panganib ng pagdaya sa sarili. Maari nating lokohin ang ating sarili na iniisip na tayo ay espiritual na matanda dahil lamang sa nakakarinig tayo ng mga sermon, nagbabasa ng mga aklat ng Kristiyano, o nakikinig ng musikang pagsamba. Ngunit ang pakikinig sa salita ay simula pa lamang. Kung ang kaalamang iyon ay hindi nagiging aksyon, hindi nito natupad ang layunin nito. Ito ay parang pagtingin sa salamin, nakikita na marumi ang iyong mukha, at pagkatapos ay lumalakad ng hindi naghuhugas. Mayroon kang impormasyon, ngunit nabigo kang kumilos dito. Ang prinsipyong ito ay tungkol sa integridad. Ito ay tungkol sa pagtiyak na ang ating panloob na paniniwala at ang ating panlabas na gawa ay magkakasuwato. Kapag ang sinasabi natin at ang ginagawa natin ay magkatugma, ang ating pananampalataya ay nagiging tunay at makapangyarihan. Nakikita ng mga tao na ang ating paniniwala sa Diyos ay hindi lamang isang libangan tuwing linggo, kundi ang sentral at gabay na puwersa ng ating buong buhay. Ito ang ibig sabihin na maging tagagawa ng salita. Ang tagagawa ay isang taong kumukuha ng katotohanan ng Diyos at inilalapat ito sa kanilang mga relasyon, kanilang trabaho, kanilang mga desisyon at kanilang karakter. Ang kanilang pananampalataya ay hindi isang pasibong pag-aari, kundi isang aktibong puwersa na humuhubog sa kung sino sila. Kaya, dapat nating tanungin ang ating sarili, tagapakinig lang ba tayo? O tagagawa rin tayo? Pinapayagan ba natin ang salita ng Diyos na hamunin tayo, baguhin tayo at pilitin tayong kumilos?
Ang tunay na pananampalataya ay laging humahantong sa pagbabago. Inililipat tayo nito mula sa manonood patungo sa entablado. Tinatawag tayo nito na mahalin ang ating kapwa paglingkuran, ang nangangailangan patawarin ang mga nagkakasala sa atin, at ibahagi ang pag-asa na natagpuan natin kay Jesus. Hindi ito tungkol sa pagkita ng kaligtasan. Ito ay tungkol sa pagsasabuhay ng kaligtasan na natanggap na natin. Ito ay tungkol sa pagpapakita ng ating pasasalamat sa Diyos para sa kanyang kamangha-manghang biyaya sa pamamagitan ng pamumuhay ng isang buhay na nagtuturo pabalik sa Kanya. Paano, kung gayon, natin malalaman at susundin ang kalooban ng Diyos? Hindi ito isang misteryo na nais niyang itago sa atin. Nais ng Diyos na malaman mo ang kanyang plano para sa iyong buhay. Ang pangunahing paraan upang matuklasan natin ang kanyang kalooban ay sa pamamagitan ng paglulubog ng ating sarili sa kanyang salita. Habang mas binabasa natin ito, pinag-aaralan ito, pinagninilayan ang mga katotohanan nito, mas nauunawaan natin ang karakter ng Diyos, ang kanyang mga pangako, at ang kanyang mga utos. Ang pagbabasa ng iyong Biblia araw-araw ay hindi isang relihiyosong gawain. Ito ay isang mahalagang pag-uusap sa iyong manlilikha. Ito ay kung paano mo natututong mag-isip na tulad niya at makita ang mundo mula sa kanyang pananaw. Ang panalangin ang isa pang mahalagang bahagi ng pag-uusap na ito. Ang panalangin ay hindi lamang tungkol sa paghingi ng mga bagay sa Diyos. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang relasyon sa Kanya. Sa mga tahimik na sandali ng panalangin natin, maibubuhos ang ating mga puso, makikinig sa Kanyang patnubay, at hihingi ng lakas upang sundin ang Kanyang kalooban. Sa pamamagitan ng pananalangin, inaanyayahan mo ang banal na espiritu na kumilos sa iyong buhay. Ang banal na espiritu ang ating banal na tagatulong, ating gabay, at ating tagapayo. Siya ang nagpapaliwanag ng mga kasulatan para sa atin. Nagpapatunay sa atin kapag tayo ay lumihis sa landas, at nagbibigay kapangyarihan sa atin na gawin ang ipinagagawa ng Diyos sa atin. Ang pagkatuto na makinig sa tahimik at maliit na tinig na iyon ay isang paglalakbay habang buhay. Ang pagsasabuhay ng iyong pananampalataya ay isang praktikal, pang-araw-araw na pagpili. Ito ay sa paraan ng iyong pakikipag-usap sa iyong pamilya. Ito ay sa integridad na ipinapakita mo sa paaralan o sa trabaho. Ito ay sa habag na ibinibigay mo sa isang estranghero. Ang mga gawaing ito ang iyong pananampalataya na kumikilos. Sila ang ebidensya na hindi ka lang tagapakinig ng salita, kundi isang tagagawa. Ang iyong buhay ay nagiging isang buhay na patotoo, isang kuwento na isinulat hindi lamang sa mga salita, kundi sa mga gawa ng pag-ibig at paglilingkod na sumasalamin sa karakter ni Hesukristo. Ang iyong pananampalataya ay dapat magkaroon ng mga paa. Sa huli, ang tunay na pananampalataya ay isang aktibong pananampalataya. Ito ay isang pananampalataya na gumagana, gumagalaw, at naglilingkod. Ito ay isang pananampalataya na hindi kayang pigilin. Umaapaw ito sa bawat bahagi ng iyong buhay.
Habang isinasabuhay mo ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng iyong mga gawa, nagiging ilaw ka ng pag-asa at isang buhay na halimbawa ng pag-ibig ng Diyos. Nagbibigay ka ng inspirasyon sa iba na magtanong tungkol sa dahilan ng pag-asa na mayroon ka. Hayaan mong ang iyong buhay ay maging isang makapangyarihang sermon na ipinapangaral araw-araw. Huwag mo lang sabihin sa mga tao na si Jesus ang Panginoon, ipakita mo sa kanila. Hayaan mong ipahayag ng iyong mga gawa ang katotohanan ng iyong pananampalataya, at sa paggawa nito, tunay mong pararangalan ang isa na nagbigay ng lahat para sa iyo.